Alam mo, pag nasa Saudi Arabia ka guys, maraming bagay ang wala na namimiss namin, pero may mga alternatibong paraan at may swertihan lang din. Ayan, nakabili tayo ng beef intestine. Ayan, may 7 at 8 real. Namiss kong mag-isaw. So limited lang nakakabili tayo ng mga ganito. Jackpot kung may maabutan ka na mga ganito. Ayan, kaya nga naswertehan tayo. 2 weeks na to sa aking ref pero ngayon lang natin lulutuin. Ayan, medyo frozen pa to. Ayan yung itsura niya. So almost 15 real itong lahat nitong dalawa na to. Ayan, oh, may tae-tae pa yan. <laughs> So pero dahil gusto nga natin at sabik na sabik kami, ayan, tanggalin natin yung langsa. Ipe-pressure cooker natin yan. And nilagyan ko rin ito ng laurel para mawala yung langsa. So about mga 45 minutes ko itong pinakuluan, tapos pinatay ko lang yung apoy at hinayaan ko lang ng so umabot ng 1 hour din. Ayan, na itsura, malambot na. At ito yung mga rekado nating ilalagay para mas mawala ang langsa. Ayan, may luya rin tayong gagamitin, bawang at sibuyas. And ayan. Meron ako dyan mga seasonings. Ayan, sinangkutsa natin ang ating bawang at luya. Ayan, para mas mabango yung ating isaw. Isaw ng baka or beef intestine. Ayan. Mekos-mekos na natin yan insan. Sasangkutsa natin guys. It helps na mawala yung anggo at langsa. Pero wala na yung langsa nito guys. Gawa ng aking laurel na inilagay. Pero mas gusto ko pa rin mas mawala pa rin yan yung amoy nito. Kaya gagamit tayo ng mga seasonings natin na papatanggal. Ayan, syempre. Habang sinasangkutsa ko, nilalagyan ko na yan ng black pepper, turmeric powder, luyang dilaw para mas mawala yung langsa natin. Turmeric is luyang dilaw. Ayan, naglagay ako ng konting salt. Ayan, nimekos-mekos. Ayan, sangkutsa-sangkutsa lang natin. And maglalagay din ako dito ng ano guys, ang magpapasarap sa ating isaw ng baka, ang curry powder. Ano bang luto ito? Ayan, ang luto natin guys is parang adobo. May soy sauce tayong lalagay dyan. Ayan, naglagay din ako ng konting chili flake at chili powder. Ayan, para may konting kick. Ayan, may konting anghang. Bawal lang sobrang maanghang at may acid reflux tayo. And ayan, lalagyan ko na siya ng soy sauce. Ayan, napakasarap. I-try nyo guys. Napakasarap na luto. Talagang hindi mo malalasa yung maanggo, maantot o hindi. Ayan, naglagay rin ako yan na toyo. And hindi natin na video, naglagay ako dyan ng isang kutsarang suka guys. Ayan. Ayan ah, luto na. Sus, sobrang sarap.
Ang pananabik ay talaga namang craving satisfied sa sarap ng ating isaw or beef intestine. Ayan. Wala rin kami nabibili dito na isaw ng manok eh. Gusto ko nga sanang malaman kung saan ba ang headquarters ng Katayan. Ayan. Whoo! Sarap na sarap ng ating isaw. Try nyo guys at legit na masarap. Lagyan nyo ng curry powder ang inyong adobong isaw. Talagang alis lang sa naaamoy nyo na ba ang sarap? Ang katunayan, ilalasap na natin yan. Ayan na, ang masarap nating isaw.